So, what's up mga Lodi? It's me again, Pepz TV. Ayan. Nagbibigay na naman po tayo ng kaalaman para po sa mga nag-iiyakan about sa flood control projects. Nandito po tayo ngayon sa Diversion Road. Ayan po. Nakikita nyo yan. Ayan. Gusto ko lang po sana ipakita sa inyo kung gaano po kaganda ang aming flood control dito sa Davao City na iniiyak po ni Sir Benny Abante o Pastor Abante. Ayan po, oh. Kung nakikita nyo sa aking likod mga Lodi kung gaano kapulido ang mga flood control dito, proyekto ng mga Duterte. Ayan po, papakita ko sa inyo. Ikumpara mo na lang, Sir Benny Abante, kung bakit ganun kalaki ang flood control budget dito sa amin sa Davao City. Papakita ko sa inyo ha.
So, nandito na po tayo mga Lodi, no, sa may tulay po. Diversion Road mga Lodi, going to Balusong po yung sapa na yan mga idol. Ganito po kalaki at kapulido ang flood control dito po sa amin sa Davao City na gawang Duterte mga idol. Kaya kung magtataka kayo bakit napakalaki po ng budget na dapat nilalaan dito sa amin, sobrang laki po nitong Davao City. Kumpara nyo dyan sa inyong lugar. Kayo na po bahala humusga kung karapat-dapat lang na napakalaki po ng budget na dapat po ginugugol po dito sa amin sa Davao City. Ayan po oh, kitang-kita po ng inyong mga mata mga idol. Ikumpara nyo na lang po dan sa inyong lugar kung gaano po kapulido ang mga flood control ninyo dyan. Kung meron man ha, kung meron man. At dito nga may napansin tayo, may tumawag sa atin. Kumakaway yung ating mga lodi na nakakakilala sa atin mga idol. Sobrang saya po nila dyan. At syempre mga lodi, humingi sila ng sticker kaya lang wala po tayong ganon. Kaya nagpa-picture lang po ako sa kanila.
Kung sa iba mga Lodi, bawal daw papasukin ng mga tao sa ginagawang proyekto ng flood control ng DPWH, eh dito sa amin mga Lodi, libreng-libre po puntahan. Ayan, pasok po tayo dito ah. Ayan. Pasukin natin to mga Lodi. Oh, tingnan nyo ah. Para magkaroon kayo ng idea kung gaano po kapulido at kaganda ang mga ginagawang proyekto dito sa amin sa Davao City. Kasi mga Lodi, kung makikinig lang po kayo sa mga haka-haka, eh malilin lang po kayo ng mga pinapakalat nilang fake news. Ayan po yung tulay mga Lodi, oh. Napakapulido po dyan mga Lodi. At napakalinis po dito sa amin. Oh. Ganito rin po ba sa inyo dyan, sa lugar ninyo, Benny Abante? Oh, ikutin po natin. Ayan. Oh, grabe. May mga tanim pa dito, oh. Patunay na yung lupa dito mga Lodi, eh buhay na buhay. Yan. Oh, pakita ko sa inyo yung flood control.
Sa inyo ba dyan mga idol, yung mga iyakin dyan na puna ng puna sa budget dito sa amin sa Davao City, ganito rin ba kapulido ang ginawang flood control sa inyong mga lugar? Kasi alam ko billion-billion din yung binigay na pondo dyan eh sa inyong mga distrito. Paki-check naman po kung ano pong nagawa po ng inyong mga kongresista na umiiyak lagi dito sa amin sa Davao City. Biruin nyo, nandyan yung baha pero dito kayo mag-iimbestiga na meron naman talagang klarong ginawa na mga proyekto. O ito, pakita ko para mas malapitan. O, ayan. Tingnan nyo ha. Sa tagal na itong mga flood control na to mga lodi, tinubuan na nga ng mga damo yan. No? Ayun oh, tinubuan na ng mga damo yan. Pero ang totoo dito mga lodi, ito ang pinakadelikadong sapa dito sa amin. Napakalaki po talaga ng baha dito. Marami na pong nawalan ng buhay dito sa sapa na to kapag malakas po yung daloy po ng baha. Ayan po. Doon po nanggagaling o simula ng pagbaha dito sa baba, sa may balusong mga idol. Ito po, pabalusong na po yan. Puntahan po natin doon sa part 2 ang talagang pinagmumulan ng baha sa may Pangi mga lodi. Oh, para sa nag-comment dyan na konti lang daw yung pinapakita ko, hindi pa po tayo tapos. Marami pa po ako ipapakita sa inyo na mas pulido pa po na mga flood control na pinag-iiyak nyo dyan. Abangan nyo pa po sa mga susunod nating video. Stay safe mga lods and God bless you all. Duterte pa rin ang number 1 sa amin dito sa Davao City.